Kaya ito na yung update sa ating manok mga lods. Medyo nahirapan pa siyang magano, tumayo. Pero umiinom na siya mga lods. Ayan siya. Ayan siya. Yan. Pero hirap pa rin siya mga lodi. Uh, three days niya ngayon mga lods na treatment. Yan. Kahit pa paano mga lods, nakaka-recover na siya mga lodi. Yan. Pero hirap pa siyang tumayo mga lods. Yan. Yan mga lodi, oh. Kawawa siya mga lods. Yan. Ano lang gawin natin mga lods. Bale, update ko kayo sa... Pero hindi pa siya nakakatuka ng pagkain mga lods. Bale, sinusubuan pa lang natin siya. Ayan. Improvement naman mga lods yung ginawa nating treatment sa kanya mga lodi. Nakita nyo naman sa unang video mga lods, ito yung manok natin na may nalugpo. Tingnan nyo mga lods, kasi nung nalugpo to mga lods, uh, binitin ko siya sa tubig. Ayan, nahirapan pa siya mga lodi. No? Yung kanan niya mga lods ang problema niya. Kaya hilutin pa natin mamaya. Mga ano siguro to, makaka-recover na mga lods. Taga-taga lang tayo dito sa ating alaga mga lodi. Kasi sayang din tong manok natin mga lods. Pinapainom natin siya ng may asukal yan mga lods. Yung tubigan natin yan. Ayan, tumitingin na siya. Dati nakayuko na yung leg niya mga lods. Ngayon okay okay na. Ayan. Kayang-kaya niya nang itaas konti. Ang problema na lang sa kanya mga lods yung kanang kama, kanang paa niya mga lodi. <clears throat> Ganun lang gawin natin sa ating alaga mga lods, yung subuan lang natin sila at saka bigyan ng vitamin C at saka ano yung nilagay ko na yon, yung pang yung pagkain niya mga lods, yung stag developer na four plus mga lodi, para hindi siya ganong stress. Kasi kung may buto-buto yung pagkain natin dito mga lods, at baka may stress siya dahil mahirapan siyang tumuno mga lods. Kaya yung mga pellet lang, kahit anong pellet mga lods, basta wag lang buto. Ayan.
Tapos minsan lang natin ininjikan to ng pang botulism, yung pinakita ko sa una nating video mga lods. Yun yung ginawa natin. Pero yung kanawayan natin mga lods, hindi pa nakaka-recover. Malakas kumain, pero ang problema naman sa kanya mga lods ay yung dalawang paa niya. Bali nagsabay kasi itong mga lods. Bali yung kanan niya naman ng ano. Naagapan natin to, pero ang naunang nagkasakit mga lods yung kanawayon, pero ito ang unang naka-recover, oh. Kasi kapag nag-uumpisa pa lang mga lods, yun yung sintomas niya mga lods. Pag naglugpi na sa unang araw mga lods, agapan na natin. Kasi ang nangyari sa kanawayon natin, nagsunod-sunod yung laban natin mga lods. Nahalata ko na yung isang paa niya, medyo nahirapan na siya mga lods. Hanggang sa hindi natin siya nagamot kaagad, pati yung isang paa niya nadamay na rin. Kaya nahirapan na siyang makarecover mga lods. Yung dalawang paa nang maglulugpi sa kanila mga lods. Bati botulism ang tawag dito sa English mga lods, yung naglugpo. Malakas yung gamot na ginamit natin na in-inject. Maganda po yun kasi pwede sa manok. May sa ituturok natin I M lang mga lods, point three. Yun ang tinuturok ko dito mga lods, at malaking manok to. Pero kung maliit yung manok nyo mga lods, point two lang at baka ma-overdose tayo mga lodi. Kasi ang nakasadyang gamot yun para sa mga naglulugpong malalaking hayop tulad ng baka at kalabaw, aso, yan. Bale, yun din ang ginamit ko sa aso natin mga lods, naka-recover na rin. Sana nga tuloy-tuloy na yung recover niya mga lodi, oh. Yan. Nakita nyo nakalupaypay na yung ulo at saka leg niya na ito. Hindi na makatuka at saka hindi makainom. Ngayon huwaw na huwaw siya. I-unlimited natin siya ngayon ng tubig mga lods. Yan. Hayaan natin siyang magsawa naman ngayon sa tubig mga lods. Dahil sa two days na konti lang nainom niya mga lods, three dip lang ang ginagawa ko sa kanya dahil baka masobrahan ay sipunin o di kaya lagnatin. Itong ginawa ko na to mga lodi ay sariling experience ko lang to. Sineshare ko lang sa inyo mga lods. At uh, napatunayan naman natin na successful mga lodi. Ayan, nakakatayo na mga lods. May video tayo kung ano nangyari dito sa manok natin mga lods. Halos kala natin mamamatay na kasi nakapikit na yung mata, lupaypay na yung ulo, hindi na makabangon. Ngayon, yan, nakaka-recover na siya mga lodi.
Eh, binili pa naman natin to mga lods. Sayang. Ang gawin na lang natin dito mga lods ay wag na ikans, wag na natin muna siyang ilaban. Dahil ito kasi mga lods, naka-line up tong mga to na pang three hits natin sana. Itong July twenty-one, kaso wala na. Nakaaway niya yung isa na pang three hits natin. Namatay yung nakawala. Ito yung nakatali eh. Tapos after two weeks, yan, nag nagbotulism. Kaya hindi ko alam kung Marex o yung pagkikipaglaban niya nun nung nag-away sila dun sa nakawala nating manok mga lodi. Yan. Ay tataas niya na mga lods. Itong video na to mga lodi ay sariling sariling experience ko tong sineshare natin mga lods. Pwede ninyong gayahin, pwedeng hindi mga lods, walang sapilitan. Pero ingat-ingat lang po tayo sa pagtuturok at dapat kung iba man lang yung gamit nyo na pang lumpo ay basahin po natin yung mga naka-indicate sa ating binibiling gamot dahil pagdating sa mga matataas na gamot ay makakaapekto sa ating manok kung masosobra natin mga lods. Kaya ito ay binigyan ko lang siya ng point three kasi high station po itong manok natin mga lods. Yan. Medyo hindi pa siya gaano nakakalakad. Yung kanan niya eh, ang problema mga lodi. Kanan niya. Kaya bigyan natin ng bigyan ng ano to. Paglalagay ko dito uh, sa pagbibigay ng B-complex mga lods ay ano, yung capsule mga lods. Pwede rin po yung multivitamin ng pantao mga lodi, yung five hundred milligram, once a day lang ibigay yun mga lods. Depende sa inyo kung umaga, tanghali, hapon. Basta once a day lang ibigay mga lods. Pagkatapos kumain mga lodi. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga lods, subukan lang natin. Kung ayaw mag-picking ng pagkain niya mga lods, yan.
At ginagarantiya naman natin mga lods na nagiging successful yung paggagamot natin sa kanya. Kaya sineshare ko itong mga to ngayon mga lods ay sana makatulong sa mga kapwa nating backyard dyan na may, may experience na ganitong sakit mga lods. Kasi yung iba nagsasabi dito Marex, ah, bali virus po to. Kaya yung kanawayon natin mga lods nandun sa kabila. Bale yun talaga ang alam ko, Marex din yun talaga dahil una, isang paa niya muna ang tinamaan, tapos na ganyan, nung hindi natin siya nagamot agad, malalampasan lang tayo ng one day, wala na. May sasabay yung isang paa niya ulit, magiging dalawa na yung lugpo nila. Yun ang problema natin mga lods, kaya nalugpo ng gusto yung kanawayon natin. Hindi katulad nito, nagsisimula pa lang nung nagkasakit siya, nagapan natin mga lodi. Yan, update ko kayo mga lods at sana nakatulong sa inyo itong video na to. Tignan natin kung anong improvement niya mga lodi. Maraming maraming salamat.